Mga naoperahan sa mata dahil sa katarata, ano ang benefits na makukuha sa S S S? Permanent Partial Disability ba o Permanent Total Disability? Ilang buwang pensyon ang dapat matanggap ng isang qualified S S S member sa disability benefits? Yan ang tanong ni Arlene. Sabi niya, "Good P M po sir, tanong ko lang po, naoperahan po ako ng cataract sa left eye ko po. Ipinile po ng partial disability. Bakit one time lang po ang na-approve samantalang naka one hundred thirty-seven months po naman ang hulog ko?" Bago natin sagutin ang tanong ni Arlene, alamin muna natin ano ba ang disability benefits sa S S S. Una, ang kahulugan ng disability sa ilalim ng World Health Organization or W H O ay anumang kawalan o kakulangan ng kakayahang gampanan ng isang gawain sa paraang angkop sa isang individual. At ang disability benefits ay ang kabayaran sa S S S member na naging disabled either partially or totally disabled. May dalawang klase ng disability, permanent partial disability at permanent total disability. Ang permanent partial disability ay pagkawala ng kakayahan gamitin o lubusang pagkawala ng alinman sa mga sumusunod na bahagi ng katawan. Isang hinlalaki ng kamay o paa, isang hintuturo, isang hinlalato, isang palasinsingan, o isang hinliliit. Isang kamay, isang braso, isang paa, isang binti, isa o dalawang tenga, pagkawala ng pandinig ng isa o dalawang tenga, pagkawala ng paningin, o pagkatanggal ng isang mata. Samantalang ang tinuturing na permanent total disability ay ang ganap na pagkabulag ng dalawang mata, pagkaputol ng dalawang kamay o dalawang paa, permanente at ganap na pagkaparalisa ng dalawang kamay o dalawang paa, o pagkapinsala ng utak na naging sanhi ng pagkasira ng isip. At iba pang mga kaso na itinuturing ng S S S na lubusang pagkabalda. Sa kaso ni Arlene na naoperahan na ang isang mata dahil sa katarata at ang tanong niya ay kung bakit one time lang daw ang na-approve samantalang naka one hundred thirty-seven months naman ang hulog niya. Iyan ay dahil sa ang cataract operation ng isang mata ay hindi permanent total disability. Ang cataract operation ay nabibilang sa kategorya ng permanent partial disability lamang dahil maaari naman itong makakita after ng operation. Ito naman ang number of months na babayaran ng S S S sa sino mang qualified na S S S member na nagkaroon ng permanent partial disabilities. Ayon sa Section thirteen A F ng S S S Law, ang pagkawala ng paningin ng isang mata ay may katumbas na twenty-five months na monthly pension.
Ang halaga ng buwanang pensyon ay ibinabatay sa bilang ng kontribusyong naibayad at tagal ng pagiging miyembro bago ang semestre ng pagka-disable. Ang pinakamababang buwanang pensyon ay one thousand pesos para sa miyembrong kulang sa ten years o sampung kreditong taon ng serbisyo. one thousand two hundred kung may ten years at two thousand four hundred kung may twenty years. Pero dahil sa maliit lang naman ang monthly pension ay malamang ay ibinigay sa kanya ng isang bigayan lang sa halip ng monthly pension para mas lalong pakinabangan. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito or tumawag kayo sa S S S hotline numbers. Please don't forget to share, follow, subscribe, and hit on notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. See you on my next videos.